Magandang umaga mga kananay. Ito po kami sa loob ng bahay. May ginagawa po asawa ko. Gumagawa po siya ng, ano yan ga? Double deck. Isang deck lang nga yan eh.
Tayo.
Single deck. Oh. <laughs> Naggawa po siya ng higaan po ng anak niyang panganay. Gusto daw niya doon sa taas matutulog yung isa. Ay gusto ng kuya niya na matutulog din daw siya doon. O ayun po.
Kung makagawa ng...
<laughs> Ayan po yung... Mm, ayan na po. Magawa niya po. Kalat po buong bahay namin, no? Tignan niyo pa. Oh, maliit lang pero makugulo. Kaya habang gumagawa po yung asawa ko dito, i nagluto po ako ng ulam namin. Gulay lang po yan. Yung dalawa naman, yung dalawa nandun sa labas. Natatakot na yung maliit ko. Ayun yung maliit ko. Ayun, yung dalawa. Dito sila sa labas naglalaro. Kasi ayaw pumasok kasi may nag may ginagawa. Kasi po may ginagawa yung papa nila. So, dito lang po sila muna sa labas. Naglalaro. Habang ako'y nagluluto po ako ng ulam. Ba't ganyan yan? Ga tumutunog?
Saan?
Yung welding?
Oo, ganyan naman yan.
Tumutunog yan?
Bakit?
Wala lang. Tumutunog lang kasi. Yan po. Oo. Simple lang po yan. Yan po hagdanan niya dito sa gilid lang po. May pin sa may pinto namin palabas. Yan. Wala na ang ground dito ga?
Wala ah. Wala pang.
Ah, ground ba kuryente ka?
Hindi naman yan mamatay kapag...
Tigok ka oh. Ano ako mahulog ako eh.
Tapos Maria Jose.
Ano yung mag-welding ka pa?
Oh.
Oh, siya mag-welding pa po daw siya. Kaya labas-labas muna ako baka matalsikan ako. Wow, sakit pa naman.
Alis na dyan.
Habang nag, nagpakulo din ako ng gulay doon, tapos nagagawa yung asawa ko doon, nag-welding po daw siya. Dito muna ako sa labas habang yung dalawa naglalaro. Yun, yung dalawa. Ano yan? Ano na naman yung gawa mo?
Welding rod, welding rod. Dinadala namin kay mama.
Welding rod.
Ay, kay papa.
Ano yan?
Yoga.
Welder!
Yun yung mami na yun.
Ano na naman yan? Ah, ayaw mo na ito, bram-bram, ah. So, see you po next time sa my vlog.
Ayaw na.
Bye-bye. Subscribe po kayo and like. Bye-bye!